So ito mga ka-PHA, balik tayo ngayon dito sa Syrian hamster natin na hinawakan natin yung mga bagong panganak niyang babies nung time na nanganak siya, okay? Bale, ano ngayon? June 16, okay? Bale, 10 days na yung ating mga baby Syrian hamster. Ngayon, kung mapapansin nyo, dati silang ilang piraso sila, mga hamster. Ngayon, ano na lang sila? 1, 2, 3, 4, 4 na lang. Okay, kung mapapansin nyo, may isang maliit doon na talagang, ayan, kinain na siguro ito ng parents niya. Okay? Ngayon, doon sa part na kapag hinawakan daw is kakainin, wala talagang connect yun. Yung mga ganitong pangyayari po eh, nangyayari talaga yan sa pagbibreed ng mga Syrian hamster. Ito po, sa talagang based on experience po itong pinapaliwanag natin ha. Hindi po ito ginaya lang o nabasa lang kaya natin tinuturo. Okay? Dito sa video natin na to, talagang ipinapakita natin yung talagang nangyayari. Okay? Sa pagbibreed ng Syrian hamster. Kasi akala kasi nung iba na kapag hinawakan mo daw to, eh talagang kakainin na lahat. So, di ba, dun sa unang part ng video natin, kung mapapansin nyo, lahat ng baby Syrian na to, hinawakan natin, di ba? Lahat yan, hinawakan natin. Tapos ngayon, natira na lang 4. So, ito ngayon, hindi kasi natin masasabi na lahat ng ipinanganak ng Syrian hamster mo is talagang mabubuhay na 100% lahat ng inilabas niya buhay. Okay? Siguro ano lang yun, chance na dati kasi ano eh, meron akong Syrian hamster na 14 pieces yung kanyang naging baby. Okay? Ngayon, nabuhay niya lahat yun. Okay? Kumbaga, yung mga ganung part siguro, maaring chamba, sabi natin chamba, ganun. Chance lang na mabuhay lahat. Okay? Nakadepende pa rin sa, ano yan, sa parents ng mga hamster natin. Kasi, ano yan eh, nakadepende kung kaya niyang sustentuhan yung mga nutrisyon na pangangailangan ng mga inilabas niyang baby. Okay? Ngayon, kapag ka nagkulang to, isa sa kanila, mga ano, halimbawa, ayan, sa apat na yan, eh, patuloy pa rin silang dumidede sa parents nila, pero itong isang maliit na to, nagkukulang na sa nutrisyon, syempre manghihina na yan. At the same time, baka kainin na rin siya ng kanyang magulang, katulad ng nangyari dito. Okay? Hindi kasi natin pwedeng sabihin na porket hinawakan natin yung mga baby nito, eh, kinain na. Wala pong ganun. Okay, dito sa channel ni PHA, itinuturo po natin talaga yung tama. Okay? Kasi baka mamaya matakot kayo pagkapanganak pa lang. Tapos syempre, minsan kailangan yung hawakan dahil kailangan yung ayusin yung beddings, ganyan. Eh, kailangan, syempre, huwag kayong matakot. Pwede nyong hawakan yan. Hindi naman porket hinawakan nyo yan, kakainin na nila yan. Hindi po nila, ano yan. Ayan, kung mapapansin nyo, kahit nga yung baby, kinakain niya yung kapatid nyo. Ayun, oh, ayun din, oh. Diba? Kasi nga, ano yan eh, another nutrition sa kanila yan eh. Dahil ang mga hamster po kasi, ano eh, nutrition. Kumbaga, yun yung kailangan nila sa katawan nila para lumaki sila. Okay? So ngayon, ayan, June 16, 10 days na, 4 na lang yung natira. Okay? Diba? Ilan yan? 7. So ngayon, diba? Walang connect yung paghawak dahil lahat yan nung ipinanganak sila nung June 16, lahat yan hinawakan natin eh. E di sana lahat yan sabay-sabay, diba? Ano yan, kumbaga sa paliwanag nga ni PHA na talagang namamatay yung mga baby depende sa mga nutrisyon na nakukuha nila sa mga magulang nila at depende rin sa kondisyon ng yung hamster, okay? Lalo-lalo na yung mga ganitong kulay, talagang medyo kapag kaya nag-breed, hindi mo masasabing 100% lahat ng magiging anak niyan eh mabubuhay. Okay? Dahil yung mga ganitong kulay, isa ito sa mga high mutation ng Syrian hamster. Okay? Kung mapapansin nyo yung kulay niya, hindi lang talaga ano, basta-basta. Okay, ayan o. Ngayon, ayan, eto may papakita rin ako sa inyo. Nakikita nyo parang banded na yan, yung banded. Pag ito naging female, magiging third, ano yan, third banded yan. Tingnan nyo ha. Pakita ko sa inyo. Kung female siya. Ayan, hindi siya naging female, male siya, male. Bali, ano yan, talagang banded na yan paglaki niyan. Kasi ano siya eh, tawag dito, male. Ngayon ito, parang banded na naman yung kulay. Pag yan naging female, third banded yan, makikita nyo. Ayun o. Oh, naging female siya. Makikita nyo paglaki niyan, hindi lang yan banded, magiging third yan. Tingnan nyo ah. Magiging ganito itsura niyan. Yan. Tingnan nyo. Magkakaroon ng ano yan, ng another ano yan, kulay sa kanilang katawan para maging tort. Kasi wala pong banded na female. Once na magkaroon kayo ng banded at female to, asahan nyo tort yan, tort banded yan.
So ayan, June 16 ha. Update natin. Kasi sabi nga nung isa sa mga nag-comment, hindi raw natin pinapakita after natin hawakan dahil baka nga daw patay na lahat ng mga babies na hinawakan natin. So ayan, kung mapapansin nyo, apat yung natira. Okay, pero hindi siya konektado sa paghawak nung keeper o breeder sa pagkain ng kanilang mother hamster dun sa mga baby nila. Kasi kahit hawakan nyo yan, hindi naman porket hinawakan nyo, kakainin na. Hindi totoo yun. Okay? Walang katotohanan yun. Baka yun, gawa-gawa lang din ng isa sa mga nagpapanggap na ano dyan, pioneer o kaya gusto lang magpasikat, magyabang, ganyan. Hindi, pag hinawakan mo yan, patay ka agad yan. O kaya may nagtanong na newbie na bumili ng isang pares, tapos siyempre male and female yon, hindi niya inaasahang nag-breed, nag-mate yung male and female ng anak, siyempre hindi niya na-kondisyon. Ngayon, after mga anak, pinagkakain ngayon yung mga babies. Tapos tatanungin, magpo-post ngayon sa GC, bakit ganito kinain niya yung mga ganito, yung mga anak? Tapos may isang mapagmagaling doon, baka hinawakan mo kaya kinain, ganun, di ba? Mali yun eh. Dapat, ang alamin mo, paano mo ba binreed? Okay? Paano mo ginawa yung breeding process? Bakit niya kinain yung mga babies? Okay? Kasi baka mamaya, hindi ka dumaan sa tamang proseso ng pagbi-breed. Okay? Yung mga breeder nga, kahit dumadaan sa tamang proseso, namamatayan pa rin ng mga babies ng mga hamster. Hindi nila to nabubuhay lahat. Okay? Kaya huwag tayong mag-assume na ganun ang nangyayari. Okay? Dun sa nag-comment, magpakita ka muna ng ano mo, ng proof mo na yung pruweba mo na totoo yung sinasabi mo na kapag ka hinawakan, kinakain. Okay? Si PHA to. Bumabase ito sa experience, hindi sa sabi-sabi lang. Okay? Hindi ako basta naniniwala sa mga comment ng isang katulad mo na wala namang naiambag o magandang naibibigay sa hamster hobby. Okay? So, paano? June 16, update ko kayo sa paglaki ng mga yan. Yun lang.